Hello po sa lahat. So ngayon naman ay sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So ito naman ay usaping kooperatiba. So ito po yung kanyang tanong. So kumakailan may ilang pioneer officers at members ang nagtatanong kung bakit pinapayagan ko. So itong nagsasalita dito ay humahawak ng mataas na posisyon doon sa kooperatiba na yon. So eto, kung bakit pinapayagan daw niya umano ang ilang staff na may live-in partners kahit hindi pa kasal. Dahil dito may nagsasabi pang dapat tanggalin ang bahagi ng kanilang kasaysayan na nagsasabing ang kanilang kooperatiba ay itinatag ng isang pari dahil umano'y taliwas ito sa kanilang pananaw sa moralidad. So, nais niya lang linawin na dati ay mayroong ganoong patakaran ang kooperatiba na yon. Ngunit noong isinagawa nila ang kanilang policy review kasama si Attorney X, so itago na lang natin sa pangalang Attorney X, tinanggal daw niya ang mga probisyong iyon dahil labag ang mga iyon sa labor law at sa karapatan ng kanilang mga empleyado. So sa, kabali- sa kabila nito, may ilang dating opisyal pa ring bumapatikos at sinasabing nag-iba na raw ang kooperatiba sa ilalim ng kanyang pamumuno. Gayunman, nanindigan siya na ang kanilang patakaran ay naaayon sa batas at sa prinsipyo ng patas na pagtrato sa lahat ng miyembro at kawani. So, ang tanong niya ngayon, tama po ba daw sila na management? So, ang sagot po natin dyan ay oo, tama po kayo sa ginawa ninyong hakbang bilang management. Narito ang ilang legal at policy basis ng inyong posisyon. So, unang-una dyan is yung karapatan sa privacy at family life. So, nakapaloob yan sa ating konstitusyon. So, ayon sa Article two, Section eleven at Article fifteen, Sections one to and two ng nineteen eighty-seven Constitution, may karapatan ang bawat tao sa dignidad, privacy at proteksyon ng pamilya. Ang Estado ay hindi dapat manghimasok sa personal na ugnayan maliban kung may malinaw na paglabag sa batas. Pangalawang posisyon, walang legal na basehan para i-discriminate ang live-in arrangement. Sa ilalim ng Labor Code at Civil Service Rules, kung applicable, ang relasyon o live-in status ng isang empleyado ay hindi batayan ng disiplina o termination, maliban kung ito ay may direktang epekto sa trabaho, halimbawa, conflict of interest, mayroong form of harassment, Merong immoral acts committed within the workplace. Pangatlo dyan is ang principle of equal opportunity na nakapaloob naman sa ating Labor Code Articles three and one thirty-five. So lahat ng empleyado ay dapat tratuhin ng patas nang walang diskriminasyon batay sa marital status, gender, religion o personal na relasyon. Ang dating patakaran ng pagtanggal o pag-disqualify sa mga may live-in partners ay maaaring ituring na discriminatory policy. Pang-apat, cooperative autonomy and compliance with labor standards nakapaloob sa ating R A nine five two zero. So ang mga kooperatiba ay dapat magtakda ng patakarang nakabatay sa pambansang batas, hindi lamang sa moral standards ng ilang tao o relihiyosong pananaw. Kung kaya tama ang naging desisyon ninyong i-align ang policy sa labor laws at human rights principle. So in short, tama po kayo bilang management. Ang pagtanggal ng dating policy ay hindi paglabag sa moralidad kundi pag-aayon sa batas at sa karapatan ng mga manggagawa. Ang kooperatiba ay hindi kailangang ihiwalay sa relihiyosong ugat nito, ngunit dapat manatiling inclusive, lawful at makatao sa pagpapatupad ng kanyang mga pulisiya. So I hope maliwanag po yan. So Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.